Code fifty-two ang kadalasan po nagiging problema ng Honda Beat na ating uh, motor, lalo at uh, medyo naluma na siya. At ang nangyayari ay laging nailulusong po natin sa baha o kinakargahan ng mabibigat. So sana po ang video na to ay makatulong sa inyo at uh, mapagpulutan ninyo ng kaunting kaalaman para makatulong sa inyo, maingatan nyo ang inyong mga motorsiklo at hindi kayo mapagastos ng malaki. So magandang araw po sa inyo guys. Muli po ako ang inyong Brader Tonio. At sa video na ito ay papakita ko nga sa inyo ang aking ginawa noong nakaraang araw na naabutan ko lang dito sa branch kasi uh, iniwan at hindi na umandar yung motor, no? Uh, sana po ay tapusin yung video na to at uh, sana ay may mapulot kayong aral. Ano, shout out nga pala sa aking kapatid na si Alex Julian na magbe-birthday po sa araw na bukas. Uh, batiin po natin siya, batiin po natin siya. At uh, sana ay lagi kang ingatan, gabayan at patnubayan ng ating Panginoong Diyos. Uh, happy birthday. Ayun. Sa mga nagtatanong nga po pala kung saan tong lugar namin, dito po kami sa may uh, Tramo sa Pasay City. Ito po yung address namin. Malapit po kami sa Stonehouse Hotel. Kung halimbawa, hanapin nyo pong lugar namin na ito sa Motor Trade Tramo, ipin nyo na lang po yung Stonehouse Hotel kasi katabing katabi lang po kami doon. Makikita nyo po yung Motor Trade. Ano? So, patuloy na po tayo. Eh, uh, sana ay may mapakinabangan po kayo sa video na ito. Okay, magandang araw sa inyo guys. Sa, sa harap po natin ngayon, meron tayo dito nga click uh, ayo Honda Beat one ten F I. So, ang problema po nito, uh, iniwan dito kahapon sa branch namin dahil hindi nga umaandar yung motor niya. At ito, medyo nabaklas na natin. Uh, chinek ko muna kung ano yung naging problema. No? Code fifty-two siya. Kapag uh, inopen tong ignition, inopen yung ignition, code fifty-two yung nababasa ng uh, check engine. Tapos, uh, nakita din namin doon na mayroon siyang putol na wire doon sa ilalim. So, naidugtong na rin, pero ganun pa rin yung nangyari. Kaya nangyari nga at uh, hindi talaga umaandar. Kaya ginawa namin, binuksan na namin, binuksan ko na lang tong ano, dito sa may stator niya. Nandito kasi yung uh, binibigay ng uh, check engine na code. Yun yung uh, crank position sensor, code fifty-two. So, chinek ko at nabaklas ko na rin yung magneto niya. Na, ayun oh, sobrang dumi na pala.
Sobrang dumi. O, kaya ako naman naisipan na i-video ngayon tong ginawa ko dahil uh, para makita rin ninyo kung ito ba ay aandar pa kapag ka nalinisan natin ang uh, crank position, ay yung C K P sensor niya. So yan, ito yung crank position sensor. Ito rin yung ano, uh, nagpapaandar sa motor ninyo kapag ka pinipindot niyo yung uh, starter motor. Actually, kanina, bukod sa code fifty-two niya, ay hindi rin gumagana yung kanyang electric starter. Kaya medyo nagduda na ako, binuksan ko siya. Kasi ang nangyari, kapag ginagalaw ko itong magneto, ito, ay nawawala yung check engine niya. Kaya ito, binuksan ko na at para makita rin natin kung ano yung naging problema. So ngayon, lilinisan ko to, liliyain ko yung nasa loob at uh, ayan, lilinisan ko rin tong mga dumi rito. Possible na nakaharang lang yung mga dumi na yan para hindi siya magbigay ng signal doon sa ating magneto. Kaya hindi, hindi umiikot yung magneto natin kapag nag-electric start. So try ko to ngayon at uh, mamaya-maya ay papakita ko rin sa inyo. O, grabing ano, medyo namamasa-masa pa. Tapos uh, yan, kasi dapat uh, malinis talaga din yan. Yung inyong mga stator, paminsan-minsan pabuksan ninyo para hindi na mangyari to sa inyo. Actually, taga-Pasig daw yung may-ari nito. At uh, kahapon kasi wala akong pasok kaya iniwan na lang itong motor dito sa branch. Tapos ngayon na lang niya babalikan. So ito, lilinisan ko to. At uh, babalikan ko kayo ulit mamaya-maya lang. So yun, uh, after po natin na uh, may kabit na yung stator tapos yung uh, magneto. So ito natin, testingin na natin. At uh, tamang-tama, nandito po yung may-ari, dumating na. Yan, si Sir Ryan tsaka si Ma'am Jasmine. At uh, ito kasi walang center stand, so kinakailangan natin yung tulong ni Sir Ryan. Sir, pwede ano? Pa, start, start. Pasok kayo, sir. Ayan, sila Sir Ryan tsaka si Ma'am Jasmine. Kasi wala ka na eh. Testingin natin. Ayan. So, ayan na. Gumana na. So, yung problema talaga ng unit na to is dumumi lang yung kanyang uh, crank position sensor. Yung nandun kanina, yung nakita nyo, sa may stator coil. So, pagka ganun yung problema at alam nyo kung saan yung parts na yon, wag po agad-agad basta-basta mag-order o bibili ng pyesa. Try nyo po munang linisan at baka mamaya madumi lang. Kung makita nyo naman yung stator na wala pa namang sunog, linisan nyo muna at uh, baka mamaya makatipid pa kayo. So, yun.
So okay naman yung ano niya, sa stand switch. Ngayon, ah, uh, titingnan natin kung kasi nandito yan. So kinabitan natin ng data link connector kasi hindi porke umandar na ay at tumigil yung ilaw dito ay burado na yung uh, kanyang check engine. Ganyan, naka data link connector tayo ngayon at mangyayari dyan, kung ano yung problema niya kanina, makikita natin ngayon. Magbi-blink ulit niyan. Yan. So yan, lumabas na. So, code fifty-two po yung problema niya kanina at ngayon ay buburahin namin. Buburahin ko na rin at uh, i-reset para wala na rin siyang maging problema. Nga lang, uh, sa susunod, sa susunod ko na lang pakita sa inyo paano burahin yung problema ng manual. Ganito lang din yung gamit ko. So, ayan, ito lang yung gamit natin. Bali, bunot, kabit, bunot, kabit, yun yung pagbura dyan. At uh, mawawala dapat yung uh, ilaw na to. So, sa susunod, pag salpak nyo niyan, ilaw na lang siya, hindi siya nagbi-blink. Ibig sabihin, burado na po yung dati niyang problema. Makakatulong yan para hindi mapuno agad yung memory ng ating uh, E C U. Kapag kasi napuno naman yung E C U natin ng, ng problema, yung past, uh, trouble code niya, ay pwede siyang masira. So, hanggang dito na lang po muna. At uh, shout out po sa laging mga nababasa ng ulan dyan. Ingat po kayong palagi at uh, sana ipatuloy niyo pong suportahan ang ating ginagawang mga video. Hanggang sa muli po, marami pong salamat.